Pagpala, pagpalaki, ng pagpala, pagpalaki ng
Ania gayod ang atong pinalanggang presidente, President Ferdinand Marcos Junior
Duterte.
Wa ko kadungog, mahimo bang usbon? Ang atong pinalanggang presidente, ang atong girespeto, atong gitamod kay kita mga disente nga mga Sugboanon, Dumanhuganon. President B B M, benteng bigas, meron na, tag benteng bugas, mamalit na ta. Mister President, this is the voice of the real people. These are not trolls, nor created A I bots.
Siya naging governor siya ng lalawigan ng Pampanga. Isang napakalaking lalawigan. Akala ninyo action star lang si Paring Lito. Pero hindi, marunong po magpatakbo ng probinsya yan. Marunong po humawak ng tao yan. At yan din po ang, uh, ang ating uh, kaibigan na naging gobernador ng Cavite. O, si Senator Bong Revilla. Hinawakan niya ang Cavite. Siya ang naging, uh, siya ang naging governor doon. Kaya kung makita niyo po ang Cavite, makita niyo po ang Pampanga, talaga naman ang bilis ng kanilang pag, pag, pagpala, pagpalaki ng kanilang ekonomiya. Meron din tayo City Mayor. O isa dito, nabanggit ko na, si Benhur Abalos, yan po naging mayor po ng matagalan sa Mandaluyong City. Nung panahon po niya, ay marami siyang natanggap ng pagkikilala, binigyan siya, meron siyang mga award, meron siyang mga premyo, at dahil po ang katotohanan ay napakarami ang kanyang natulungan. Si ang sino dito sa aming mga kandidato ang naging mayor ng lungsod ng Tagaytay?
Si Tol Tolentino. Ay, karami, karami, maraming tao hindi niya, hindi alam yan. Pero naging mayor na rin si Francis Tolentino, tapos naging senador. Kaya may karanasan siya sa local government. At ang uh, alin ang pinakamayaman na lalawi, uh, na lungsod sa buong Pilipinas? Di ba? Saan lahat ng mga negosyo? Hindi ba lahat ng mga malalaking negosyo, mga malaking korporasyon nasa Makati? Kaya't maraming pondo ang Makati. Ang naging mayor po dyan ay si Mayor Abby Binay. At anong ginawa niya sa malaking pondo niya? Ah, dinagay ba niya sa, nagpagawa ba ng kung ano-anong mga gara na ay, hindi naman nagagamit ng tao? Hindi po. Ang ginawa ni Mayor Abby Binay, dahil may hawak siyang pera, eh pinimigay niya lahat, benepisyo sa Makati po, libre na lahat halos. Para sa mga matatanda, para sa mga ma- na, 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 na aksidente, para sa mga may sakit, para sa mga bata. Kaya't uh, makita naman natin, ay hindi pera ang pinasukan nila kung hindi ang serbisyo talaga. Yan po si Mayor Abby Binay. At si Tito Sotto pala, uh, naging vice mayor din pala ng Quezon City ng uh, I think uh, one or two terms. Kaya uh, again, uh, naintindihan niya ang local government. Apat ang abogado. Ah, Attorney Abalos, Attorney Binay, Attorney Cayetano. Andiyan po ang ating mga babae, kababaihan, para matiyak na hindi naman, hindi naman makakalimutan o hindi ma, na hindi mawala ang, ang tinig ng ating mga kababaihan. Nandiyan po sila, matatapang nating mga kandidato na babae na makakatiyak na magtatanggol sa karapatan ng mga kababaihan dito sa Pilipinas. At lahat po ng, lahat po ng kandidato natin ay may kung saan-saan po nanggaling. Ah, si Manny Pacquiao, diyan galing Bukidnon, Sarangani, GenSan. Si Erwin Tulfo, lumaki naman sa Davao Oriental at saka sa Sulu, kung saan na-destino yung kanyang ama. Ang baka hindi niyo po alam, bago kay Tito Sotto, bago kay Senator Tito Sotto, meron na pong Senator Sotto noon pa. Meron dati pa Senator Vicente Sotto. At alam niyo ba kung saan galing si Senator Vicente Sotto? Eh di dito sa Cebu. Kaya meron kayong representative pagka nandyan si Senator Tito Sotto. Maliwanag para po sa amin. Maliwanag na maliwanag na ang, ang dahilan, ang katwiran kung bakit kailangan po natin magkaisa. Kaya po tayo, kailangan po natin magkaalyansa. Kaya po kailangan po natin na sabay-sabay na kinakalaban ang mga manghaharang para lang sa kanilang mga sarili. At lagi po nating iniisip ang kapakanan ng bawat Pilipino. Yan po ang alyansa. Yan po ang ginagawa ng One Cebu. Yan po ang dapat nating suportahan sa darating na halalan. Kaya't huwag niyo pong makalimutan. Pagdating ng Lunes, Lunes na. Pagdating ng Lunes, dapat hingiin nyo lang yung uh, sample ballot galing kay Gov Gwen. Tapos diretsuhin ninyo lahat yon para buo ang one ang para buo ang One Cebu, para buo ang alyansa na kandidato na lahat na mananalo, mabuhay ang alyansa, mabuhay ang One Cebu. Maraming